Let it be me. Yes, it take from one. I was to say from one. I say I beg you, let it be me. It's time to make love. About complete love. I sweet my love. My life like you. Ang bata ay maupay, mabanghi pay kano pay, mabaho pa pay. Si basang ko.
Si papa ko ay banget pay.
Ay. <laughs> Ako ay maupay.
Mukhang taki.
Making mukhang tinapay.
<laughs> Mukhang takipay.
Si basang ko, masakit ang ngipin. Pag naka-cellphone siya, nawawala ang sakit ng ngipin. I so I beg you, let it be me. Si basang ko ay uay, nabungal, bungal-ngal. Nabububungal.
<laughs>
Si basang ko.
Si papa ko ay.
Si basang ko ay bungal.
Si papa.
Masakit ang ipin.
Si papa.
Makita ang cellphone.
<laughs>
Wala nang sakit. Ano yun ang kinain ng aso?
Si papa ko ay Malaki ang ilong.
Ano mo nga? Malaki ilong?
<laughs> Malaki ang butas ng ilong.
<laughs> Malaki ang butas.
<laughs> Tapo, idugkong pay.
Malaki ang butas ilong. Kasya yung elepante.
<laughs> Ito ay alay ko. Ubot ko. <laughs> Ito ay aso namin. Naging takipay. Ay, wag ka magalaw!
May gulo, ang gulo. Ang gulo, ang gulo. Saan?
Ang cute mo!
Mahulog ka.
Mahulog ka dyan!
Oo, Tumalon.
Deserve. <laughs> Si Papa ko ay malaki ang tenga.
Ay.
<laughs> Malaki ang butas. <laughs> Maraming dumi pa. Kasya ang mama ko sa butas ng ilong.
Yak. Malaki ba?
<laughs> Malaki din butas ng puwet ni Papa. Malaki ang butas. Pangtae niya. Lagi siya natatae. Bigla buris ang tae niya. <laughs> Naging buris ang tae niya. Biglang pumunta sa mukha niya. Tapos ay
Malakas na, nahihilo ako eh.
Kumain siya. Kumain siya ng itlog. <laughs> Kumain siya ng itlog na bukok.
Bugok.
Bukok.
Thank you for watching. Bye-bye. Bye-bye.
Bye-bye.